That drum, let my heart beat louder, let my heart speak louder than my
Mula sa pagpe-perform sa mga international stage hanggang sa pagiging guest sa mga sikat na talk show abroad, talaga namang naging kilala ang kanyang pangalan sa loob at labas ng Pilipinas. Subalit noong taong twenty seventeen nang sumailalim siya sa isang malaking pagbabago sa kanyang buhay.
Opo, tomboy po ako. Po alam kung ano yung problema nun. Kasi para po sa akin wala pong problema yun. Gusto ko pong humingi ng patawad sa mga hindi po nakaintindi. Sorry po. Naiintindihan ko po kayo. Pero sa lahat po ng makakatanggap, maraming maraming salamat po. Pero sa ginagawa kong to, gusto ko lang na sabihin sa inyo na ang gaan ng pakiramdam ngayon. Na makakalabas ako ng bahay na wala akong itatago. Mahal ko ang sarili ko, kaya ko po ginagawa to. Sa mga fans ko na alam ko, madami sa inyo, disappointed. <laughs> Alam ko nga, siguro sa iba sa inyo, tatalikuran na ako. Sorry.
Ang dati kasing bireterang si Charice Pempengco, naging isang transgender man at kinilala bilang si Jake Zyrus. Ano nga ba ang buhay niya matapos mag-iba ang kanyang pangalan at pagkatao? Nasaan na nga ba ang dating Charice Pempengco noon? Sa ngayon ay namumuhay na si Charice Pempengco bilang si Jake Zyrus at katrabaho ang kanyang bagong manager na tagahanga lamang pala niya noong siya pa si Charice. Sa Cagayan unang nagtanghal si Jake Zyrus bilang isang transgender man at doon ay naramdaman niyang iba na din ang naging pagkilala sa kanya. Sa lahat din ng mga performers sa Pilipinas, si Jake o Charice lamang ang may dalawang star sa Walk of Fame sa Eastwood. Isa para sa Jake Zyrus at ang isa naman ay para sa Charice Pempengco. Ayon kay Jake, isa sa mga naging pinakamahalagang nangyari sa kanyang buhay ay noong makagawa siya ng sarili nitong libro noong siya ay nakapag-out na sa publiko. Noong nirelease ang libro niyang ito ay napabilang pa ito sa top ten best-selling books sa Pilipinas hanggang sa magkaroon ito ng Japanese version.
Ayon kay Jake, noon pa man ay hindi nito pinangarap na maging isang superstar. Pero dahil sa suportang ibinibigay sa kanya ng kanyang ina at sa natural nitong husay sa pagkanta, unti-unting nakilala sa iba't ibang mga singing contest bilang si Charice Pempengco. Unang sumali sa isang singing contest si Jake sa isang mall na kung saan hindi ito nanalo, pero na-inspire umano siya sa nag-champion at mula noon ay hinangad na niya na balang araw siya naman ang magiging kampiyon. Kinanta ni Jake ang awitin ni Celine Dion na My Heart Will Go On sa kanilang bahay. Ito din ang pinakaunang kantang kanyang natutunan noong siya ay nagsisimula pa lamang kumanta. Hindi alam ni Jake na sa kanya palang pagkanta sa kanilang bahay, lihim siyang pinapanood ng kanyang mga kasama at nakatutok sa kanya, lalo na ang kanyang ina. Ang ina ni Jake ang kanyang itinuturing na pinakaunang coach noon. Lahat umano ng mga naging galaw at teknik ni Jake sa pagkanta sa mga entablado noon ay turo sa kanya ng kanyang ina. Hindi nagtagal, sumabak na din si Jake sa mga contest sa telebisyon at unti-unti ang pangalang Charice ay naging pang-international na din.
You're gonna be, you're gonna witness something. You're gonna go, I was there that day that girl was on the show. Her name is Charice Pempengco, and she is amazing.
The new star of Glee, you saw her here first, Charice!
Unang kinontak si Jake para pumunta sa Sweden, subalit hindi para mag-concert o mag-guest kundi para mag-demo ng isang produkto. Doon ay in-upload ang kanyang video sa YouTube sa kauna-unahang pagkakataon at marami ang nakapanood dito. Hanggang sa naimbitahan na siya sa isang programa sa South Korea. Naging guest ni Ellen DeGeneres, nakarating sa Oprah, nakaduet ang mga bigating mga awit at composer sa buong mundo at nagtuloy-tuloy na ang kanyang pagsikat na umabot na sa high school musical na Glee at doon ay nagperform na din siya.
That was fun. I'd love to join your club. When are auditions?
Let me get back to you on that one. Don't tell anyone about this, okay?
Hindi inakala ni Jake na mangyayari ang lahat ng iyon sa kanyang buhay. Wala umano sa kanyang hinagap na makakasama niya ang mga bigating mga awit sa Hollywood at makarating sa iba't ibang mga bansa. Kinilala siya bilang international singer at nakapag-release ng mga kanta sa iba't ibang mga bansa.
I'll be waiting for you.
Subalit nagbago ang lahat maging ang genre ng kanyang pagkanta mula noong mag-out si Jake bilang isang transgender. Ang dating laging nasa spotlight, international stage at mga world tour concerts. Hindi maipagkakaila ang kasikatang naabot noon ni Jake Zyrus bilang si Charice. Pero nabago ang lahat ng ito noong mag-out na ito sa publiko bilang si Jake Zyrus. Noong nasa rurok ng kasikatan si Jake bilang si Charice, kinimkim pala niya ang lahat ng anxiety at depresyon na kanyang nararamdaman sa kanyang sarili lamang. Naging grateful si Jake sa lahat ng mga natanggap niyang papuri at pagkilala, pero unti-unti din itong nagpakatotoo sa kanyang sarili hanggang sa inamin na nga niya sa publiko noong taong twenty seventeen na siya ay isang transgender man. Ayon kay Jake, bata pa lamang umano siya, alam na niyang may iba sa kanyang pagkatao. Alam niyang siya ay isang lalaki na natakpan lamang ng katawan ng isang babae. Isa sa maituturing na pinakamahirap umanong pinagdaanan ni Jake sa kanyang pag-transition bilang isang transgender ay ang pagpapaalis niya ng kanyang dibdib. Pero yun din umano ang pinaka-satisfying para sa kanya. Hindi din umano nakaapekto sa kanyang bawat performance ang pag-out niya sa publiko bilang isang transgender. Lumalim man at lumaki ang kanyang boses, ang klase ng kanyang pagbibigay ng mensahe sa pamamagitan ng pag-awit ay hindi naman umano nagbago. Naging malaya din si Jake sa kanyang tunay na mamahalin. Sa kasalukuyan ay inspirasyon ni Jake ang kanyang partner na si Shaira Aquino na una niyang nakilala bilang isang fan sa isang meet and greet. Sa unang gabi pa lamang umano nilang nag-uusap ay parang magkakilala na sila ng mahabang panahon. Hindi pa man nagta-transition si Jake ay magkakilala na sila ng kanyang partner at mas lalo pang naging maganda ang kanilang relasyon nang mag-out na si Jake sa publiko.
Thank you and I'm sorry kasi si Charice ang nagdala lahat ng pinakamahirap na emotions, struggles, pain. Si Charice po ang nagdala lahat. So, I'm sorry that she had to go through that. But I am really thankful because of the ride na binigay niya sa akin. That amazing, amazing ride that I had to experience dahil sa kanya. The peop- amazing people I met, the achievements that I got when nung, nung Charice pa po. I'm really thankful and grateful. She'll always be me. She'll always be in my heart and um, she's my hero.